Hi, ako si WANTUPOR. Hindi vlogger, hindi influencer. Isang certified na kupal. Pero magbibigay ng impormasyon na iyong mapupulutan ng maraming impormasyon araw-araw. Para hindi ka maligaw pag nag-a-apply ka sa BuCor, ha? Okay, so pag-usapan natin bakit kasama ang background investigation. Bakit mahalaga ang background investigation? Ito yung part na hindi pinapasahan ng maraming dark secrets ng mga applicants. Bakit? Kasi chine-check dito ang records sa barangay, NBI at police clearance, social media. Oo, kasama yung mga cringe post mo kahit noong 2009 pa. Pinubuklat nila yan. Siyempre, chine-check din ang lifestyle. Kaya kung mayaman ka ngayon, dapat mayaman ka na ngayon. Hindi yung bigla kang yumaman dahil ikaw ay kupal. Kung may history ka ng nakipag-away ka sa kapitbahay mo, sa dati mong jowa, sa syota mo, yung mga utang mo na hindi mo binayaran, o ikaw ay isang keyboard warrior, sa comment sections ng mga nakapost sa Facebook. Aba, mag-ingat-ingat kang kupal ka. Dahil baka hindi ka matanggap sa ina-applyan mo. Right? Okay? Sige. Bye, mga kupal!